Ang kanilang i-recover, I mean, ang hinihintay ko na lang. Hello mga ka-farmers, magandang umaga po sa ating lahat. Update po ako mga ka-farmers sa akin pong isang baboy inahin na to, no? Talagang kahapon po ay nawalay ko siya sa kanya pong mga biik. Ang status po ngayon mga ka-farmers, no? Ito disclaimer lang, base lang po ito sa aking karanasan. Dahil nga po hindi na siya nakunan ng gatas sa kanyang mga biik ay naipon po kung atin pong mapapansin at makikita po na talaga naman pong sobrang dami ang kanyang gatas. At ipapakita ko po sa inyo ang akin pong isa sa mga nararanasan ngayon ka-farmers. First day since weaning po sa kanyang mga biik. Ayan ka-farmers, oh. Yan. Ganyan po ang isa sa mga nagaganap sa akin pong babuyan dito, small backyard piggery, na talagang every after akong nagwalay sa akin pong mga biik, no? Talagang ang gatas po ng baboy inahin ay hindi po kaagad-agad na wala, no? Talagang may proseso rin sa tamang mga araw na lilipas bago mawala ang gatas ng isang baboy inahin na atin pong makikita dyan sa kanila pong mga labasan ng gatas nila o sa tinatawag na mammary glands mga ka-farmers. Ayan guys, oh, ang dami po. Yan. So ito po ay milk ni Mother Pig, no? Ito po ay isa sa mga resulta po mga ka-farmers sa ginagamit kong feeds, no? Base lang sa aking karanasan, ang Pigrolac Mama Pro Milk Maker mga ka-farmers. Ayan. So talagang pag-alis ko kanina ay wala pa ito mga ka-farmers, no? Wala pa ito ang mga gatas sa sahig na nandyan, no? Kumakalat. Kasi kanina po mga bandang alas 6 ng umaga, ako po ay talagang naglinis, no? Kinukuskus ng sahig kahit na may mga brown, itim o ano man ang inyong masasabi sa kulay ng aking sahig sa babuyan ko. Yan po ay naka-disinfect na po. And then after po akong nagkuskus sa pasungan kanina, ayan, pati sa kabila doon, at saka dito po sa isang pasungan na may tiles po ang looban. So matapos akong naglinis, disinfection, then iniwan ko ang babuyan ko dito. Then ngayon po, lumipas ang 3 oras matapos akong nag-care sa mga baboy ko kanina. Nagulat po ako mga ka-farmers na ganito karami ang gatas po ng aking baboy inahin na to na winalayan natin ng mga biik ka-farmers. Okay, so isasama ko po sa update mga ka-farmers ang kanya pong mga biik. Pupuntahan natin mga ka-farmers. Sa totoo lang ka-farmers, kagabi, I mean kaninang madaling araw, no, mga bandang alas 2 ng madaling araw o alauna pasado ng madaling araw. Nagising po ako dahil nga po yung isang biik, ito po yung mga bata niya eh, no? Yung isang biik ko ay sumisigaw kasi nga dyan sa loob nagpasok, natulog. Dito yung ulo niya, then yung kanyang puwitan dito. So medyo gutok or masikip siya, no, sa area na yan, hindi siya agad nakalabas kaya sumisigaw siya. So ako, dahil nga po sa katotohanan po sa aking status sa babuyan ay backyard, so naririnig ko, kaya ako nanaog or lumabas ng bahay sa mga oras na yon, no? Alauna pasado ng madaling araw hanggang alas 2 ng madaling araw. So ayan, nirescue ko ang isang biik. Nirescue ko siya sa pamamagitan ng tinulungan ko siyang ma-remove sa kanyang di magandang kalagayan. So, isa sa mga update mga ka-farmers ay malakas naman po silang kumain ng feeds, booster feeds mga ka-farmers. Okay? Ito po ka-farmers, oh. Yung nawalay ko kagahapon, ito po ang akin pong pinapakain sa kanila na feeds. Booster feeds mga ka-farmers. Ayan. Samantala po, yung una-unang nawalay ng mga biik ay pre-starter na sila. Okay? Pre-starter. Ayan. So sila po, dahil nga po first day ngayon sa ginawa nating pagwalay ay sadyang hindi maiwasan na maingay sila. Dahil nga po sa rason na syempre hinahanap-hanap pa nila yung piling ng kanilang mama. So pag narinig po nila yung boses ng kanilang mama, agad silang umiingay rin. Kasi nga syempre, ganyan ang biik eh. Sabi nga sa pagsasaliksik, no? I mean, sabi sa mga eksperto, na kapag po ang biik ay winalay natin, halimbawa today, ang pinakamahabang oras, umaabot po ng 48 hours simula sa pagwalay sa kanila, ang kanila pong dinadaranas na lubos na stress o labis na stress. Sobrang stress. No? Pero pagsapit po ng ikatlong araw, ay medyo okay na yan sila. Based lang sa aking experience mga ka-farmers. Okay na yan sila, hindi na gaanong naghanap sa piling ng inahin. Yan. Okay? Samantala yung kanilang inahin talaga ay sadyang naghahanap din sa kanila mga ka-farmers. Siyempre, kumbaga sabihin natin, naninibago. Ano po? Naninibago na wala na ang kanyang mga biik. Ito po, ang aking mga biik na to ay sadyang ang lulusog mga ka-farmers. No? Ang lalapad ng katawan. Mga fast grower ka-farmers. Pero ito po ay naka-reserve to ka-farmers by the way ha. Ayan na, umingay na. <laughs> Gustong lumabas at bumalik doon ka-farmers. Okay. <laughs> Atin munang iiwan ng ka-farmers ha. Iwan natin saglit. Dahil umihi, atin munang lagyan ng tubig.
Mawawala yung gatas ka-farmer sa inahin, no? Base sa aking karanasan, sasapit po ang mahigit isang linggo. Lalo na kung maraming gatas, tulad niyan. Mga more or less guys, mga 7 days to 9 days, sabihin natin mga 10 days, mga 12 days. Depende sa baboy inahin, no? Depende sa dami ng gatas. Ito po ang ating winalay, no? Talagang stress pa po sila ngayon. Pangalawang araw. First day pala since walay. Pero sa pagkain ng feeds, okay naman. Dito naman ang aking mga biik na ito ay mas una itong naiwalay natin. Ha? Mas una ko silang naiwalay. Malalaki na po sila ka-farmers. Pero ano to, mga behave. May pagka-behave yan eh. Ito. Yan sila may pagka-behave. No? Dito medyo may pagka ano eh. Alam mo na guys, sa bawat biik may iba-ibang ugali ano. Ang kanilang i-recover, I mean, ang hinihintay ko na lang na makarecover sila sa stress talaga na dinadaranas nila ngayon. Hanggang bukas pa yan guys. No? Every time na madinig nila ang boses ni mama nila, iingay talaga yan. Magkakaroon po ng, kumbaga, feedback nila sa kanilang mama. Okay, hanggang bukas pa yan guys, no? Ang akin pong expectation na ganyan sila mag-iingay. So, chef tayo dito ulit sa kanilang mama. Oh, talagang ang daming gatas guys. Oh. Okay. Yan. Huwag kayo magtataka mga baguhan kapag maraming gatas ang iyong baboy inahin na matapos tayo nagwalay. Ano yan, aabot yan ng mga isang linggo mahigit based lang sa aking karanasan. Pero case to case basis, depende po sa dami ng gatas niya nung nagwalay kayo sa kanya. No? Pag konti lang gatas niya, halimbawa, pag konti ng gatas niya, ay shorten din ang mga araw bago mawala ang gatas. Naranasan ko po noon pala na sa ika-25 na araw since farrowing, ang pinapakain ko kasi ay Pigrolac Mama Pro Developer, Milk Maker, I mean, no? Pigrolac Mama Pro Milk Maker. Pagsapit po ng 25 days sa lactating stage, lactation stage, yung milk maker, nag-shift na po ako, transition, slowly transition, patungo po sa developer. So ayun, pagsapit po ng 1 month o 30 days, unti-unti nawawala ang gatas. Mas mabilis po, no? Yun ay naranasan ko sa first parity nitong mga to, no? Dumidiscovery ako sa mga ginagawa kong pag-alaga sa baboy kung ano-ano ba talaga ang mga differences. Ano po? Okay, balikan natin saglit. Yan.
Healthy piglets mga ka-farmers. Ito po ay naka-reserve na po pala sa mga nag-message sa akin na gustong bumili. Pasensya na po kayo. Ito po ay 6 laman na biik. Ano? 6 na biik I mean ang akin pong ibibinta. Naka-reserve na po ito mga ka-farmers sa kakilala ko dito sa amin. Isa pong nagmamanage ng Agrivet Supply sa Pigrolac brand na feeds po na suki ko ano po. So ito po ay ibibinta ko sa kanya. Okay? So ang maiiwan dyan, mababawasan din niya ng dalawang biik kasi nga borlet ang pinareserve sa akin. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 minus 2, 5. 5 matitira, and then minus 1 again, sa ulit ko, 4 ang maiiwan na fattening. Serves as fattening. Plus 7 doon, 11 heads po ang akin pong aalagaan. So mga ka-farmers, bago tayo magtapos sa video na ito, mag-shoutout muna tayo kina Kabayang Regan Montero watching from Tandag City, Surigao del Sur. Kay Kabayang Nilbert Dayaday watching from Toronto. Kay Ning Garcia Ramos watching from Candawaga, Rizal, Palawan. Kay Lorena Marter Galanza watching from Guimaras. Kay Manuel Harabisi watching from Sorsogon. At sa inyong lahat viewers, shout out po sa inyo. Ako po si Dodong Villaran ang patuloy pong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyo pong pagtangkilik sa akin pong mga simple video dito po sa aking small backyard piggery. Mabuhay po ang mga farmers sa lipunan. Happy, happy farming. God bless us all mga ka-farmers and peace out everyone.